Yan oh.
Mga at least ano sir, mga 50 mil ang ilagay mo dito. Kay 15,000 pa man ang sulod mo.
50,000. Grabe, sobrang dami oh.
Ang kagandahan ng farm na ito, puro free flowing ito.
Ano? Puro tilapia oh, mga idol oh.
Ah, spring oh, spring.
Oh, may spring bro.
Yan oh.
Spring.
Free flowing dili pre, spring pre.
Wow. Puro tilapia.
Spring water, oh.
Oh.
Grabe, kadilim na yung mga tilapia oh.
Oh, sa kalis sa kilid-kilid.
Ayan mga idol, dito tayo partner. Papasok sa hatchery ng anong Sec?
Ah, sa aquaculture nila. Sa Ave?
Sa Avi?
Sa Ave.
Sabi ang South Seas Agri Aqua Ventures.
South Seas Agri Venture.
South Seas Agri
Aqua Ventures
Aqua Agri Venture.
Aqua Venture.
Incorporated.
Amo ni manok Pinoy.
Si Ra.
Oh, ito yung manok Pinoy, Sek.
Hindi rasa ni kay Rocky ni.
Ay. <laughs>
Ano ni, dirasa na. Naka-range nga dirasa.
Yan.
Ano dito, sir?
Dito yung mga hatchery.
Ha?
Hatchery.
Muna natin.
Hatchery ng oh, tilapia oh.
Ano bang ano dito, sir? Species niyo? Host niyo? Tilapia.
Tilapia na.
Laki.
Tilapia lang. More likely tilapia.
Ay, hindi makita sa video.
May panggasyos kami.
Uy! Maganda yung pag-issues yun, pre.
Hindi makita sa video ano.
Joy!
Malaki. Yan, malalaking ano dito, tilapia kasi hindi makita.
Ano mo yung breeding tanks namin?
Ah, breeding tank C, A and B.
Si,
Hi, good morning.
From the breeding tanks, yan, may harvest na kuan, fry.
kaway kaway. <laughs> Joy.
Yun, alcohol muna tayo.
Pasok kami, ma'am. Okay lang po, Ma'am Joy.
Alcohol.
Oh, thank you.
Ay, kasuga?
Uy, uy, alcohol mo inom.
Ayun. Dito yung mga fingerlings, Sec.
Halin dito, fry.
Ah, fry.
Nagpo-produce na kayo, Sek, o nagpa-out na kayo dito ng fingerlings, mga fry?
Oo, pero why pa kayo sila nagabakal, kay why pa sa mga why discover mo na yung mga fry halin sa tangke.
Oh, damo-damo.
Uy!
Tilapia to, Sec.
Tilapia.
Sino ang ginabaligyan niyo ni Sek?
Wala.
Wala, they just come. Wala pa kayo.
Wala pa kabaligya.
Kabaligyan na kami pero why pa kayo nakabalo mga farmers.
Ah, so ngayon, pre, sabihin na lang nila.
Anong breed to, Sec?
Hindi, kwan lang ni, cross lang ni isang before 2000 kag isang gift.
Anong breed?
Uy, naubos yung tubig, oh.
Halin kay, hindi kaya pa namin. Wala.
Di, change water.
Halin ni kay,
BFAR 2000.
ang gift halin kay Governor Mike Sueno.
Mike Sueno.
Mike Sueno.
Ah, okay.
Wait, no. Magkano naman, Sec, ang ano, halimbawa, size 22 na tilapia?
Why kami encourage nga magbakal, magbaligya sa size 22 because
Dapat ako.
Go.
taas ang mortality.
Taas, oh.
So, anong size, Sec?
Ang anong size Joy nga na encourage lang?
17, ana.
Pwede sir, 17.
Oh, 14.
14 pati 12.
Oh, 12. Dako na kayo, nami.
Ah, you see? Mga magkano yan ganyan, Sec?
Gaya ko kuan pe. Tapi lang kani baligya ta sa 12 lang.
One sir, two sizes lang sir, ang di magawas diha, 5 na.
Ito. Ah, so hindi pag hindi na maglabas dito, hindi isa.
Pwede. Yes sir.
5 pesos?
Apo.
Half inch.
Ah, malaki na. Malaki na.
Buhi, gyud eh. Sure, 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 gyud siya nga buhi.
So ang pan sir na ami ara tag 1 at 150 nga na dagko.
4 pesos and 50 centavos.
Ang size ani?
1 pesos and
150.
Ah, 150.
50 cents.
150 cents, ganito.
Pero ang size 12 ta
Tag 450.
450.
Anong breed niyo dito, ma'am?
Mix
Sila sir?
Gift kag before 2,000.
niya yun, gift.
Yes, sir.
BFAR.
Mix ng gift at saka before 2,000.
Galing sa ano din?
Di before kahit sa before.
Galing din sa ano, sa LSU.
Oh. Joy, ditong feeds mo, Joy.
Before.
Joy.
Sir?
Feeds mo din.
Ano sir?
Ito is Pangasius.
Balo. Anong pagasyos? Poyusyos. Puyo ni.
Ah, puyo.
Uyo.
Ay, Pangasius.
Dagko pre oh.
Hindi.
<laughs> Dati na. Ah, puyo.
Dagko na pre.
11 pieces na puyo.
Puyo?
Ah, puyo. So, nami
Puyo kag Pangasius,
Native.
ang makapuyo.
di Puyusius.
Tambok oh.
Nagbuto na ni, di ba?
Tambok ang puyo pre. Oh, yan oh.
Ha?
Ayan oh. Oh, yan oh. Oh.
Ano kaon feeds ang puyo?
Uy, gitring nila.
Istorya namon, ay makumay mo.
<laughs> Wala sila makaon, gutom sila.
<laughs> Wala silang magawa daw eh, sabi ni Sek eh.
Puyusius. Pangasius kag Puyo. <laughs> Puyusius.
Puyo sure.
Pareha lang din ang pamilya na.
Buti na lang may natitirang mga ganito kasi ano to, originally from Philippines sa Sek, no? Yung mga species.
Joy, di na tong kwanta, tong ulang ta.
Dito, Sek, ano dito?
Ay, nasa pan, sir.
Oh, may ulam?
Nakakaon na sila, feeds.
Opo, sir.
Bidaw?
Fresh water ulam?
Oh, alin sa Siftek?
What?
Hindi tayo
Oo.
Sa septic.
makain sir.
Pila na buhay, Joy?
Ayusin, no?
Mga isa ka libo lang, sir.
Out of 10,000?
Oo. Pero wala pa kabot 10,000 siguro, sir, ba?
Oh, 10% lang.
Ha?
Halin sa?
Out of 10,000.
Septic. Septic sa Tanay.
Septic? Tanay Rizal?
Siftek sa Iloilo.
Ay, Iloilo.
Sa Iloilo.
Ah, Iloilo.
Iloilo.
Isa pa ang sir.
Delphins mo?
Out of 10,000,
Pakaon dire, pakaon dire.
Ay, Amerikana ng pizza sa kape doon.
1,000 na buhay.
Anong liso ni Joy?
Ay, bin, red bean na, sir.
Red beans.
Ah, ang tilapia, sobrang laki oh. Ay, hindi makita nyo.
Amo ni sa tong sa bukid nga pait, no?
Sobrang laki.
Ambot, ano na?
Sek, anong breed ng tilapia to, Sek?
Duha man na ang breed nga ginagamit mo dire.
Ala!
Before 2000 kag ano kag
Gamay ulo no?
Dako ba?
<laughs>
Do pag to sa Celisio, no?
Okay.
Do halos para sila, no?
Ang laki, hindi lang makita talaga sa ano, sa camera. Kasi medyo against the light. Yun.
Daw amo na yung
Pilang sulod ilang ano?
kung may malani daw 50 man ang
ano, kadako ang ulo niya.
Ang laki.
breeder na mo.
Are, sir.
Oo ba? Sige.
Ila daw din dagko mo.
Are, sir. Pag arang
Adra.
Ito eh.
are, duha. Yung duha, sir, nagkapag.
Roy?
Check.
Yan.
Ginabi eh.
Ay, picture ka.
Kung hindi sila magkaon, malamang may sulod nga kuan nga itlog ang bunganga nila.
May,
Ay, oo. Hindi sila magkaon.
Ay.
Dire, abot. Ay, dire.
Ito.
Be, be.
Are, mas
Ah, ka.
Ay, nakaon sila di, oh.
Be, be.
Pare din.
Wah, takuoy. Oh, tara, ka.
Oh, ah, dagko man. No?
Yan oh.
Ito breed.
Oh, laki ng bunganga.
Ay, grabe.
Mga
Oo.
Ay, grabe oh.
breeders na breeders.
Siguro mga 5 kilos? Mga
Mga 4. O 3.5.
<laughs> Sure na ba yun?
Grabe yung laki naman ng... Ah, grabe yung bunganga, no?
Hindi ka to sa mo katong ihaw na mo.
Tudo ko ba? Pre, doon mo gini na tilawan ko sa
May
Breeders lang to.
Cebu. Parang ito yung natikman ko sa Cebu.
breeder kami sa farm ng inana.
Mga liwaliw, gamay-gamay lang.
Joy, din ang pagkasyos mo?
Grabe oh, sobrang laki.
Ara, sir, sa pangatlo, sir.
Gabot siya
Ha?
Dara
3 ka kilo.
Ito, ito, third.
sa third.
Amo na eh?
Opo.
Dito ang mga panggasyos.
Pang-gaseous. Hiya sila.
Maga pa kasi, maga pa.
Why ka sila ka-react?
Ano oras na?
Gusto, naga-pangape pa
Mag-8 na.
Okay.
sila part.
Hmm.
Yung pangape nila, hindi
<laughs>
Grabe talaga kalaki yung mga tilapia dyan mga idol.
na yung tao.
Yun.
Pila ka bilog ng pagkasyos na, Joy?
Oh!
Sir?
Ah,
Pila ka bilog ng pagkasyos?
Sobrang laki.
Ay, sa isang bilog, sir.
Uy, bilang na bilang.
26 piraso.
26.
Pero dito sa net, sir, may sa kalibo to dito.
Din.
Ayun.
Ah, may buto na?
Yes, pero gagmay pa na, sir, na pan.
Ayan oh, laki pre.
Din palagko na namon, ara sa net info namon sa
Ayan na sila oh. Ayan oh.
Ah.
go out.
Oh, malaki oh. Oh.
Yan.
May pako na da, sir.
Mabilis kasi no?
Hmm.
Ah, pako.
Kapay kag haluan
Pako, yung itim
May pako pa?
niya, ara ang pan.
na malaki.
May pako.
Oh, malaki.
Pila bilog ang pako mo dire?
Ah, nalang sa walo, anak di sir, uban ara sa pan, sir, eh.
Pako sa Pangasinan.
So, mga 1 feet lang siya, 2 feet sek.
Kailan din sa pan na pako dito.
Ah.
Sir, ha?
Ang tubig niya, 1 feet lang no.
So, i-cross niyo.
Na, nabaw lang yun.
Mabaw lang. Mga 1 feet.
Hindi mo siyang pakosyo.
Dagko.
Tangan na sa tangan.
Dire tilapia Japon to.
Yan, tilapia. Ayan o, pwede na ma-harvest.
Oh, ang dami.
May breeder ka pa.
Breeder Japon eh.
Ah, breeder.
Amo ning grabe mag-produce damo ni ba?
Mga ilang months na to, Sek?
Bata pa ni.
Ambot, Joy, pila ka bulan eh?
Ano, sir, bago lang na nato gikan, sir, itong January lang na napili.
Pili.
So
Bago nga breeder.
Di ko.
mga 1 year na ni.
Ito boss.
Mga 1 year na.
Pan gyapon siya nang gyapon nga part.
Wala pa ni 1 year?
Pero ang
Nani sa ubos buwa.
Dagko na oh.
Ito na.
Magdagko gid man siguro ang tilapia ano.
ang gyapon sir, sila lang sila ng breeder ang ara, sir, 75 ang babae, 25 ang lalaki.
Pila ka bilog eh? Ang laki. So, gamitin na, gamitin na.
Opo, sir.
Sir, ano to sir oh?
Ito.
Ano to sir oh?
Ito, ang laki oh.
Ano to?
Ah, mga samples ng sizes na.
Samples. Oh, pakita mo pre. Ano to? Bagoong na siguro to sir no?
<laughs>
<laughs>
Bagoong.
Ito. Yan.
Ini Joy, pila bilog na eh?
Ang laki nila.
Ano yung nasa
Ara, sir, 65, 30.
Oh, grabe oh.
65 ang babae, 30 ang
Ato
Malalaki na.
lalaki.
pre oh.
30 ka lalaki, 65 ang babae. Tilapia na lang ako daw.
Amo bang range 2:1? Muna.
Na.
Duha ka laki sa kabaye.
Hindi man.
Bula-bula siya, oh.
Baka ano, 4?
Anong project na to sa Sabi, Sec? Sino bang gano'n nito nag-start talaga?
Actually, ako nag-propose na kay Ping Lacson.
Oo.
Although, of course, balo ka man sa amo nga project, matagal ang gestation eh.
Mm.
Matagal mo bago ma-recover investment mo. So, they invested about 4 million, including sa mga fund.
Oo.
Hindi pa kami masyado nag-produce, wala pang earnings to.
No, kasi mag-start pa lang siya ano.
Ilang years na ba?
Mag 2 years kami karong kwan. 2022 kami nag-start. Oh. Mag 2 years kami karong July.
So, kailan kayo mag-produce at mag-ano na?
Nag-start na kami production pero manaba, gamay pa.
Oo.
Because we started with only 50 breeders. Eh.
Ang gamay lang, 50.
Karon Jay, pila ang breeders na?
100 mga pan, sir. 180.
Oh, 180 na.
Oo, pwede na.
180.
180, sir, yun na lahat yung pan, yung hatch.
Pila ang ma-harvest na kada semana?
Hindi, sir, kada every 2 weeks, sir. Makaya na nato mga, kung okay lang ang pag-hatch, 50.
50,000.
Pero pila ang
Oh, damo na.
Every 2 weeks?
nabakal sa akin?
Oh, 50,000?
Ang nabakal
Gamay lang.
Dami.
mga naapaman sa pan,
Dami.
Gamay, pre.
sir, mga 20,000 ang napalit
Maliit lang yun.
Sa 100?
Dapat nag-raise sila ng mga sobra
20,000.
pieces na fingerlings.
100.
Ang natira mga 100,000, mga 100,000.
Hindi pa full blast to.
Ang ginabuhi sa kwan.
Ay, kailangan talaga ng probiotics.
Initially karon.
Nagpa-probiotics kayo dito, Sec.
Okay,
Sa feeds, no?
Sa feed.
Joy.
nagay mo kami sir.
Sa feeds ng probiotics.
Oh.
Kapit sa sana.
Sa water system.
Namin mga panser na aming ginabay pa ng namin mga pang butang lang na pan sa tubig.
Ito, nag-dice off na siya.
Ano pa kayo?
Sir, kana sir na pantat sila eh.
Sa mga na
May
Pantat na.
filtration.
pantat na eh.
Nag-dice off
Pantat ni sir.
Hindi may kwan eh, African hito.
na siya.
Hindi.
Ah, may hito.
Oh, breeder.
<laughs>
Pre, breeder pala ng hito dito, pre. Sa lalim, pre.
Ang haluan ta din, haluan ta.
Ha?
Hito breeder sa lalim.
Ako sa pako,
Oo ba?
Ilang bilog haluan ta?
ko na ko dito. Lima bilog ko.
Gabreed mga kami haluan.
Haluan?
Ah, may ara na?
Wow.
Ito, oh.
Snakehead fish.
Ayan. Ring blower.
Ring blower.
Ring blower.
China to, Sec. China.
Ito mga papaya.
Bagong tanong ni Rocky na eh.
Oo, sir.
Dito ko nang harvest nyo.
Ano dito ay, pa naman sir, pag pang pa naman ni sir. Siya man nagtaw-taw.
Mami, oh.
Ito na yung mga sorghum.
Kuano ni, kapila na ni ka, kuan Joy, ang surgo mo.
Raton.
Ato, pang-apat na na yun, sir.
Ikaapat na ni ang bunga.
Pangapat na raton. Ah, pwede pa pala, no?
So, magpapatago ng buhay niya.
Pangapat na.
Oh, so you can imagine, no, ikaapat na ni ang bunga, mo gapon na kadako ang bunga niya.
Ito na, pangapat na bunga. Extended siya, Sec.
Ha?
Extended.
Extended, oh.
Yung isang harvest.
Eh, ari, ang ginimo ni Rocky, kag ni Joy, gisizing nila ang mga fingerlings.
Tapos,
Para pag-abot sang farmer diri, mamili siya anong gusto niya size.
Size.
Ano ang
nami, no?
Ayos na eh.
pinakagamay nga size?
Kan sir, size 20 kung sulod ng pugon.
Ang dra, ang dire.
Diri na may mga 8 gani, may 10 na.
Oh.
Ay, dagko na eh.
Then,
May kana.
Kailangan i-release na siya, no?
baba, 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 baba. Oo.
Oh.
Kailangan ma-release na siya gali.
Oo. Kailangan mo.
Pero mahal labi ng amo naka-size.
Oh, pero ang survival mo kag ang pakaon mo, hindi mo
Pero dra,
Gamay na lang.
Sure ball na.
amo na problema sa farmer.
Oh.
Kaya ang unang nilantaw niya, pila na.
Ang cost. Oh.
Presyo.
Why niya nalantaw, pila na save niya?
Ang cost.
Can you imagine?
Sa kay Sir Frank sir, 2 months lang, lima, apat isa kilo niya. May 350 palit niya.
Oh, see.
2 months lang.
Pila, pila?
3 pesos and 50 cents.
Oh, barato na gali.
After 2 months, kasi maganda yung tubig niya po doon eh.
Oo. Ito.
Sa farm, pwede na lagi to, Ma'am Joy.
Si Sir nakabakal si Rolly, 1,000 naman to kabuok yan na pala.
Pang ko na yung thumbnail.
Ah, gamay lang sir, kay medyo malubuo sila pag wala pa lang.
Alright, dito kami sa ano, sa farm ni Sec Manny.
Are, ano ko pa?
Ito mga magkano na yan siya?
4 pesos.
Ano ang size niya?
Fish pond, no? Yan.
Size 12 na yan.
Size 12, dito yung tilapia
Size 12? Pila ba mo? 4 pesos?
4 pesos.
hatchery nila.
4
4.
Yan. So,
4 pesos na yan siya mga idol.
Survival mo,
abangan nyo yung video, no? Bait ko Sec Manny.
percent.
95% survival.
Sec Manny.
Wow.
So, gina-encourage ng mga farmer nga to do away with that mindset nga dapat makabarato ta.
Ayos.
Yes.
Dapat maka siguro ka nga taas ang survival mo.
Quality.
So, ini, mahal siya. Ang ordinary fry is what? 1 peso, 1.50.
Oo.
Ini siya 4 pesos. Pero ang survival sang fry is about 10%. Ang survival sin is 90%.
Ayun na. Tapos mabilis na lang, no?
Tapos nakasave ka pa sa binulan nga magpakaon ka sang ano, because that's the most expensive phase.
Yan, oh. Ay, grabe. Sobrang dami, oh.
Plus, ang number of days pa, waiting period.
Precisely.
Oo, mababa.
Tapos, hindi kayo dito, Sek, di ba? Naniniwala ng mga sex reverse, Sek?
Ah, hindi, nagapati sa sex reversal eh, pero ang ginahambal ni Rocky nga ang sex reversal actually should be done during the period na pwede mo pang i-sex reverse yung mga fry.
Sa egg pa,
Ah, sa fry pa. So, lahat dito, sex reverse din, Sek.
Hindi pa ni sex reverse.
Oh, ayun, oh. Ang dami, oh.
Ano size ni?
Halo na ni sir, na ni siya sa size
Stop. Push naman.
Dagko na.
14, 17. Kami hindi kapakaon ang putol sir sa galit dito.
Ganahan ka sang
Yan, mga idol. Sobrang dami, oh. Grabe, oh. Sobrang dami. <laughs>
kung ganahan ka patula, ay patula.
Ayun, oh, may mga patula dito sa farm ni Sec Manny Piñol, mga idol.
<laughs>
Sa sobrang dami ng mga fingerlings, grabe. Umiitim lang, oh. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Yan, oh.
Mas marami pa. More finger water.
Yan, umiitim lang yung mga fingerlings.
Size, mga size 12, size 14 na siya.
Size 12, may size 8 din po mga idol.
Pwede na rin yung ano, torta.
Yan. Gift cross sa
Ito lang katapat na.
No, why does Rocky prefer to release the fingerlings at a bigger size?
BFAR 2016, 20,000, 2,000.
Ang problema kasi ng Tilapia fry, kapag binili siya ni farmer na gusto niya makamura lang, kasi yun ang palaging habol ni farmer dito sa mas barato. Pero hindi nila naisip na ang survival ng tilapia fry size 22 is about 90, now 10% lang. 90% ang mortality.
So yan.
And then kailangan pakainin mo siya ng about 2 months na magandang pagkain na mahal. Ito, mahal yung fingerlings kasi malalaki na sila. Size 12, size 14,
Oo, survive na.
Yun ang maganda. Dito kayo bumili.
size 8, no? Pero, ang survival mo is 90%. So which would you prefer? Yan, nakasave ka na sa pagkain nila during the most critical phase of the growing of tilapia, sigurado ka pa na 90% of survival mo.
Less time pa.
Less time.
Less
Pag malaki na dapat
Oh, may
time and effort.
makukunin.
isang,
Ano best na size, Sec, na ganito?
well, the bigger, the better.
Ito size 12. Size 12 na ata to.
The bigger, the better.
Yung mga ganito.
May size 8 na nga, sabi ni Joy, pero hindi pa masyado marami kasi production namin eh.
Malaki na.
So far, ang naibenta pala namin dito, mga nasa
Ay, may shooter po. Oh. So,
Nagpa.
20,000 na fingerlings.
Eh, maganda yung ano kasi halos pagkakapantay talaga yung size nila, oh.
ayun. Oh.
Di ba?
May isang tumalon lang siguro yan, oh. Ayun, oh, 6
Ang dami pala to eh.
Oh, may malaki, no?
reverse talaga pag ganyan yung mukha, oh.
Nakaka-release lang kayo dito, Sec, ng mga 50,000 per 2 weeks? Every 2 weeks?
Wala pa, hindi pa.
Hindi pa.
Pwede matouch to, Sec?
Pero ang capability ng ano,
Yeah.
Ay, ang bilis nila. <laughs>
ang capability doon sa taas, minimum na yung 50.
Yan, oh. Yan.
Pag na full blast yan, sobra-sobra siguro yan na production.
Actually, ang operation namin ngayon, hindi pa makukover ng aming income yung aming expenses.
Oh, mas malaki pa expenses.
But this is the what they call
Infant stage pa.
the infancy stage of any project sa agriculture. You don't make money right away.
Tama, tama.
So, ang initially, ang breeders namin was only 50. Ngayon, nasa 180 according to Joy.
80 na.
Pinapadami na until dumami pa yan, Sec. Ganda pala ng pagkaano ng net, pre, oh.
Grabe.
So dito, pagpunta ni farmer, pili siya. Anong size gusto mo? O, diri ka.
Kuha na diretso.
O, mga 6 feet to.
Gaano kalalim to, Sec? Pan? Oh, malalim pala, no?
Hoy.
6 feet ninyo, no?
Sobra sir na sir.
Sobra.
Eh, sobra pa daw, 6 feet.
Hindi ako pwede mahulog din, malumos ko.
<laughs> Tayo din, pre.
<laughs> Maliit.
Kaya, kasi BFF ako eh.
<laughs>
<laughs>
Below 5 feet. <laughs>
Ayos pala, Sec, kasi nilagyan talaga ng tulay dito, no, sa gitna.
Oo. Kaya Rocky ng idea eh.
Ari din lang pag sir ang
Mga veteran, veteran din.
Ulang?
lang.
Magkano na sila mo na eh?
Wag
Hindi.
Dili ari.
Dito lang.
Sige daw.
Kahit makano siya.
Veterano yun.
Amo na yung ulang na mo, no?
Hindi kayo maggawasan.
Hoy, ulang. Sa ilalim kasi yan sila kumakain.
Oo. Pero nagdagko na sila sir.
Mga partner ko sa
So out of 10,000, 1,000 na nabuhi.
From Krillings.
veterano.
Oo, from Sifdek to.
Yung iba dito din.
Kasi
Yan, ulang.
Sa ating partner.
Ang daming pond. Ayan oh.
Oo.
Ay, grabe oh.
Oh, damo.
Pre oh. Ang dami pre oh.
Ito yung disiplina.
Umiitim lang pre oh.
Tama ito. Yung advice niya na gano'n. Pero mangyari na applyan pa natin yung probiotic natin ito, naku, patay.
Produce nila, no? Dito na.
Ayan oh, krillings oh. Ayan oh, yun oh. Ayan oh.
Hindi siya.
Ayan oh, yun.
May mga ibis lagi diri. So, ang sulod na sa net.
Oo.
Nagko ng buo sa net, no? May factor bang
So ano tong aquaculture nyo, Sec? What will happen in the next few years? Ano bang mga ano nyo, plans?
Actually, ang long term talaga namin dito na plano ni Rocky is to bring in tilapia breeding materials from Africa.
Oo.
Kasi ang target talaga namin is to be able to breed naturally a tilapia species na natural, maski wala kang sex reversal, nasa mga 90 to 95% na lalaki.
Yun.
And the secret to that is a breed in Africa called the Hornorum.
Bakit lalaki, Sec? Bakit lalaki talaga na tilapia?
Because ang lalaking tilapia mas mabilis lumaki kaysa babae.
Yung iba kasi hindi alam eh. Ayun.
Hindi siya mangitlog, no?
Oh, hindi na itlog. May itlog siya pero hindi siya itlog. Parang tayo.
Oo. Hindi mag-stop yung growth niya kasi wala siyang itlog sa bunganga.
Oh, hindi siya ma-stunt.
Oo.
So mas <clears throat> mabilis siyang lumaki.
Mm.
That's the advantage. And right now, kulang pa kami ng pondo eh. In fact, I was seeking the support of BFAR for that project. Pero alam mo, daming requirements eh. Minsan nga nakaka-discourage dahil parang kami pang may utang na loob.
To comply. Just to comply. Yun nga.
Mm.
Na gusto namin tumulong sa gobyerno, kami pang may utang na loob. No?
Dahil sa mga requirements.
And that is the other problem with government actually. Yung attitude na masyadong bureaucratic.
Mm.
We have to stop the bureaucratic mindset and start thinking outside of the box.
Yun.
Ang problema lang, I also understand because of the stigma of the Napoles
Scam.
controversy, anomaly.
Scandal.
Mm.
Lahat ng taga-gobyerno ngayon takot.
Mm.
Oh, kasi pwede ko sumabit eh.
Laki.
Hindi ka pwedeng mag-cut corners because pwede ka sumabit.
Mm.
And that's the stigma of the Napoles scandal. And ito yung isang bagay na hindi naintindihan ng ating mga tao na yung that singular act of misusing government funds intended to develop agriculture in the countryside, which was misused, is now causing a lot of difficulty.
Yun.
<coughs> For agriculture.
Sa mga private individuals. Oo. Maganda sana, Sec, kung mag-materialize na yung breed na yun, no?
Well, we have to do it on our own because ako naintindihan ko yung BFAR is willing to help pero nakatali yung kamay nila.
Own expense.
They have to comply with all of the bureaucratic requirements. Man, kapag masyado mo akong ginawa ng requirements, eh ako na nga yung tumutulong, sa inyo na yan, sa inyo na
Bahala.
Kapagod din yun.
lang yan.
Bahala na kayo.
Oh.
Baka
Kapagod din.
Sa inyo na lang yan.
matutulong sila, pero ang question, when?
Oh.
Yun.
Oo. At saka pahirapan din siguro.
Yun lang.
Ah, yan ang problema, pati loan sa bangko.
Proposal.
Buta may collateral ka na, hirap na hirap ka pa.
Oo. Sige, check. Una, check.
Oh.
Eh, sabi, pinaswerte natin mag... Nahirapan niya si Sec Tre. Mag-loan.
Tayo pa kaya?
Tayo pa kaya? Parang gusto namin mag-loan sa ACPC ba yun, Sec?
<laughs>
Meron din.
Oh. Ang ACPC medyo mabilis.
Naku, magaling yun si, ano, kaibigan natin. Si MS. Oo. <laughs> Si MS, yun kasi ano yun. Walang nung